Hello guys, good morning. Ano mi nagtayibok may dire sa health center kay magkuan. <laughs>
Shout out! Good morning!
Oh, magkuan mi karon, magbaksin.
M R.
Oh, mag M R mi karon guys, sa Resoroy Community Base dire dapita mi dapit.
Community base.
Oh, dire mi. Ready na ang mga person sa pag house to house alang sa pagbaksin sa mga kabataan. Nani lang guys, salamat.
Unta walay init.
Unta walay init, balag ulan-ulan ginagmay.
Unta walay init.
Mm.
Happy Monday, everyone!
Mm, wow, happy Monday.
Kay na yan.
Ha? Masaya hayag, hayag naman na oh. Hayag. <laughs> Oh, klaro kay beauty ah.
Klaro tong beauty.
Ipaklaro sa abi kay naka Ipaklaro sa akin naka-make up naman niya.
<laughs> Klaro kay beauty. Oh, oh, oh. <laughs> Ay, mao di ay ka naka-make up.
Naka-make up naman ka naka.
Mao di ay oh, naka-make up oh.
Kulang na lang taon.
Ah, ah, oh, na na La, mo na guys, akong mga kauban, ready na mi.
Best in breed.
Okay, bye-bye. Salamat sa pagtan-aw.